Hello, mga kasisyums! Welcome na naman sa ating panibagong video. Ang stroke ay isang malubhang sakit na maaring makaapekto sa sinuman, anuman ang edad o kasarian. Ang stroke ay isang malubhang sakit. Ito ay isang kondisyon na nangangailangan ng agarang atensyon at kaalaman upang maiwasan. Nangyayari ito kapag naantala ang daloy ng dugo papunta sa utak. Ang pagkaantala na ito ay maaring sanhi ng bara o pagputok ng ugat sa utak. Ang pagkaantala na ito ay nakakasira sa mga cells ng utak. Ang pinsalang ito ay maaring magdulot ng iba't ibang sintomas depende sa bahagi ng utak na apektado. Ang stroke ay maaring magdulot ng pangmatagalang kapansanan. Ang mga pasyente ay maaring mangailangan ng rehabilitasyon upang maibalik ang kanilang kakayahan. Maaring kabilang dito ang hirap sa pagsasalita, paralisis, at mga problema sa memorya. Ang mga sintomas na ito ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang pag-iwas sa stroke ay mahalaga para sa isang malusog na buhay. Ang pagpapanatili ng tamang timbang, regular na ehersisyo, at balanseng dieta ay ilan lamang sa mga hakbang na maaring gawin. Ang stroke ay madalas na tinatawag na atake sa utak. Ito ay dahil sa biglaan at malubhang epekto nito sa utak. Tulad ng atake sa puso, ang stroke ay nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Ang mabilis na pagtugon ay maaring magligtas ng buhay at mabawasan ang pinsala sa utak. Mahalaga ang pagkilala sa mga babalang palatandaan ng stroke. Ang kaalaman sa mga sintomas ay maaring magdulot ng mabilis na aksyon at interbensyon. Kabilang sa mga palatandaang ito ang biglaang pamamanhid, pagkalito, problema sa pagsasalita, at matinding sakit ng ulo. Ang mga sintomas na ito ay hindi dapat balewalain. Ang napapanahong interbensyon ay maaring makabuluhang mapabuti ang mga resulta para sa mga pasyente ng stroke. Ang mabilis na aksyon ay maaring magdulot ng mas mabilis na paggaling at pagbabalik sa normal na pamumuhay. Ang pag-alam sa mga panganib at paggawa ng mga proactive na hakbang upang mabawasan ang mga ito ay maaring lubos na mabawasan ang iyong pagkakataong makaranas ng stroke. Ang pagtigil sa paninigarilyo, pag-iwas sa labis na pag-inom ng alak at pagkontrol sa blood pressure ay ilan lamang sa mga hakbang na maaring gawin. Tandaan, ang pag-iwas ay palaging mas mahusay kaysa sa lunas. Ang edukasyon at kamalayan tungkol sa stroke ay mahalaga upang maiwasan ang mga ito. Ang pagkakaroon ng tamang kaalaman ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating kalusugan at kaligtasan.
Pagkilala sa mga risk factors. Maraming salik ang maaring magpataas ng iyong panganib na magkaroon ng stroke. Ang mga ito ay maaring magmula sa iyong pamumuhay, kalusugan, at maging sa iyong mga genes. Ang pag-unawa sa mga risk factor na ito ang unang hakbang tungo sa pag-iwas. Mahalaga na maging edukado tungkol sa mga ito upang makagawa ng tamang hakbang. Ang alta presyon ay isang pangunahing nag-ambag sa stroke. Ang regular na pag-check ng iyong blood pressure ay mahalaga upang mapanatili itong nasa normal na antas. Ang paninigarilyo ay nakakasira sa mga daluyan ng dugo at makabuluhang nagpapataas ng panganib sa stroke. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay isa sa pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin para sa iyong kalusugan. Ang mga hindi malusog na dieta na mataas sa saturated at trans fats ay maaring humantong sa pag-iipon ng plaka sa mga arterya na nagpapataas ng posibilidad ng stroke. Ang pagpili ng masustansyang pagkain ay makakatulong sa pagpapanatili ng malusog na puso at mga daluyan ng dugo. Kabilang sa iba pang risk factors ang diabetes, obesity, at kakulangan ng pisikal na aktibidad. Ang pagkakaroon ng diabetes ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga daluyan ng dugo, kaya't mahalaga ang tamang pamamahala nito. Ang regular na ehersisyo ay makatulong sa pagpapanatili ng tamang timbang at sa pagpapababa ng panganib ng stroke. Ang aktibong pamumuhay ay susi sa malusog na katawan. Ang family history ng stroke ay gumaganap din ng isang papel. Kung may kasaysayan ng stroke sa iyong pamilya, mas mataas ang iyong panganib, kaya't mahalaga ang regular na konsultasyon sa doktor. Sa pamamagitan ng pag-alam sa mga panganib na ito, maaari kang gumawa ng matalinong mga pagpili upang maprotektahan ang iyong kalusugan. Ang tamang kaalaman at aksyon ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang stroke at mapanatili ang isang malusog na pamumuhay. Ang kapangyarihan ng isang healthy diet. Ang pagkain ng tama ay hindi lamang tungkol sa pagpapanatili ng tamang timbang, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng ating pangkalahatang kalusugan. Ang isang malusog na dieta ay mahalaga sa pag-iwas sa stroke. Ang pagkain ng sariwa at masustansyang pagkain ay nagbibigay ng mga bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan. Bawasan ang iyong paggamit ng saturated at trans fats. Ang mga taba na ito ay matatagpuan sa mga processed foods, fast food, at ilang mga baked goods. Ang mga hindi malusog na taba na ito ay nakakatulong sa pag-iipon ng plaka sa mga arterya na maaring magdulot ng mga seryosong kondisyon sa puso. Pumili ng mga lean meats, manok na walang balat, at mga low-fat dairy products. Ang mga ito ay nagbibigay ng sapat na protina nang hindi nagdaragdag ng labis na taba sa iyong dieta.
Dagdagan ang iyong pagkonsumo ng mga prutas, gulay, at whole grains. Ang mga pagkain ito ay puno ng nutrients na mahalaga para sa ating kalusugan. Ang mga pagkain ito ay mayaman sa antioxidants at fiber na nagtataguyod ng kalusugan ng puso at utak. Ang fiber ay tumutulong sa digestion at maaaring magpababa ng cholesterol levels. Pumili ng mga pagkaing mayaman sa omega-3 fatty acids, tulad ng salmon, flax seeds at walnuts. Ang mga ito ay kilala sa kanilang mga benepisyo sa kalusugan ng puso at utak. Limitahan ang iyong paggamit ng asin. Ang sobrang asin sa dieta ay maaaring magdulot ng fluid retention at magpataas ng presyon ng dugo. Ang labis na sodium ay maaaring magpataas ng presyon ng dugo na nagpapataas ng panganib sa stroke. Palaging suriin ang mga nutrition labels upang malaman ang sodium content ng mga pagkain. Pumili ng mga sariwang pagkain kaysa sa mga processed foods, dahil ang mga processed foods ay kadalasang naglalaman ng mataas na dami ng sodium. Ang mga sariwang pagkain ay mas masustansya at mas mababa sa mga additives. Sa pamamagitan ng pagpili ng masustansyang pagkain, hindi lamang natin pinapabuti ang ating kalusugan, kundi pati na rin ang kalusugan ng ating pamilya. Ang isang malusog na dieta ay isang mahalagang bahagi ng isang masaya at balanseng buhay. Pagyakap sa isang aktibong pamumuhay. Ang regular na pisikal na aktibidad ay mahalaga para sa pag-iwas sa stroke. Maghangad ng hindi bababa sa 30 minuto ng moderate intensity exercise sa halos lahat ng araw ng linggo. Maaring kabilang dito ang mabilis na paglalakad, pagbibisikleta, paglangoy o pagsasayaw. Ang ehersisyo ay nakakatulong na makontrol ang presyon ng dugo, mapababa ang antas ng kolesterol, at mapananatili ang isang malusog na timbang. Maghanap ng mga aktibidad na iyong kinagigiliwan upang ang ehersisyo ay maging isang napapanatiling bahagi ng iyong routine. Kahit na ang maliliit na pagbabago, tulad ng paggamit ng hagdan sa halip na elevator, ay maaring gumawa ng pagkakaiba. Tandaan na kumonsulta sa iyong doktor bago simulan ang anumang bagong programa ng ehersisyo. Paglaya mula sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay isang pangunahing risk factor para sa stroke. Ang paghinto sa paninigarilyo ay isa sa pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin upang mabawasan ang iyong panganib. Humingi ng suporta mula sa mga healthcare professionals o support groups upang matulungan kang huminto. Ang paninigarilyo ay nakakasira sa mga daluyan ng dugo, nagpapataas ng presyon ng dugo, at binabawasan ang supply ng oxygen sa utak. Ang mga salik na ito ay makabuluhang nagpapataas ng posibilidad ng stroke. Ang paghinto sa paninigarilyo ay hindi lamang nakikinabang sa iyong kalusugan, kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang kagalingan. Mayroong iba't ibang mga mapagkukunan na magagamit upang matulungan kang huminto, kabilang ang nicotine replacement therapy at counseling. Makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa pinakamahusay na paraan para sa iyo.
Pagkontrol sa stress para sa isang mas malusog na buhay. Ang talamak na stress ay maaring mag-ambag sa mataas na presyon ng dugo at iba pang mga risk factors ng stroke. Maghanap ng mga lusog na paraan upang pamahalaan ang stress, tulad ng ehersisyo, meditation, o paggugol ng oras sa kalikasan. Sumali sa mga aktibidad na iyong kinagiliwan at nakakatulong sa iyong mag-relax. Maaring kabilang dito ang pagbabasa, pakikinig ng musika, o paggugol ng oras kasama ang mga mahal sa buhay. Magsanay ng mga diskarte sa pagpapahinga, tulad ng malalim na ehersisyo sa paghinga o yoga, upang epektibong mapamahalaan ang stress. Mga regular na check-up, ang iyong health compass. Ang mga regular na medical check-up ay mahalaga para sa pag-iwas sa stroke. Subaybayan ang iyong presyon ng dugo, antas ng kolesterol, at asukal sa dugo ng regular. Ang maagang pagtuklas at pamamahala sa mga kondisyong ito ay maaring makabuluhang bawasan ang iyong panganib. Talakayin ang iyong family history ng stroke sa iyong doktor. Ang impormasyong ito ay makakatulong sa iyong doktor na masuri ang iyong mga individual na risk factors at magrekomenda ng mga naangkop na hakbang sa pag-iwas. Maging proactive tungkol sa iyong kalusugan at huwag mag-atubiling magtanong sa iyong doktor ng anumang mga katanungan na maaring mayroon ka. Pamumuhay ng isang stroke-free life, isang paglalakbay na karapat-dapat gawin. Ang pag-iwas sa stroke ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Sa pamamagitan ng pag-angkop ng isang malusog na pamumuhay, pamamahala ng mga risk factors, at paghingi ng regular na pangangalagang medikal, maaari mong bawasan ang iyong panganib ng stroke at masiyahan sa isang mas malusog at mas kasisyasyang buhay. Tandaan na ang maliliit na pagbabago ay maaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Ang bawat hakbang na iyong gagawin tungo sa isang mas malusog na pamumuhay ay isang hakbang tungo sa isang kinabukasan na walang stroke. Gawing prioridad ang iyong kalusugan at bigyang inspirasyon ang mga tao sa paligid mo na gawin din ito.